Ayan, so hello po, isang uh, magandang araw. <laughs> So, pero trabaho tayo ngayon kasi nakaraan wala tayong trabaho eh, wala tayong ganong kwan. Uh, wala ganong trouble na, na pupuntahan tayo. So meron po tayo ngayon i-share ngayon. Basic, ayan, so basic po siya. Uh, grabe nga alikabok eh. Ayan, so kung makikita nyo dito, L E D niya zero one. Sa remote, hindi siya lumalabas yung error. So dito makikita nyo zero one, mamaya lalabas yan thirty-four. So pagka thirty-four ay uh, compressor failure. Ayun, yun, yun. Compressor uh, not, hindi nagpa-function ng maganda. And then tiningnan ko rito, ayan, kung makikita nyo, yung takip sunog. Ayan oh. Ito po inverter to, five tons na, na gray, ah, basic. Ayan, susunog. Tingnan natin dito, baka mamaya putol lang yung kanya, yung wiring niya. Kasi lumalabas dito. Doon sa remote wala lumalabas. Dito lang meron. Ayan oh, yung takip, ayan, sunog oh. So, power off natin. Ayan. Ah, power off natin muna. One. Ayan pala yung problema. Ayan oh. Sunog siya. Yung terminal niya. Focus aja. Focus ya. Uh, so, make sure lagi tayo na tama yung ko natin. Yung uh, power. Ayan. Switch ba? Sunog yung kwan. Yung nasunog yung ano yun, yung sa mga terminal niya. Sobrang init siguro or pagkamaluwag kaya ganun. Uh, kaya nagmamalfunction siya. Siguro yun yung dahilan niya. Kaya uh, nagmalfunction na nas, nasunog, baka maluwag kasi sobrang init, ganun. So inverter naman to eh. Inverter, ayan, ito siya oh. No, nasunog oh. So ibabalik namin. Ayan, lasim po kuha ta sa sawsawahin na. Less hada igi touch hada. Ayan oh, nasunog oh. Sa terminal. Basta wala pang leak yung kanya, pwede pa tong kwan natin. Pwede natin gawin. Ayan, wala pa naman siyang leak eh. Kasi kung minsan pagka nasunog yan, ayan. Kasi kung minsan pagka nasunog yung terminal na yan, nagkakaroon ng leak. So wala pa naman. Ayan. So titestirin ko rin mamaya kung okay siya. Hina, hina gusto sa dyan. Hina ziyada.
Sabar, sabar.
Ayan. Ayan, nasunog oh. Sa init yan, ayan yan. Oh, ho, ho. Ayan, basic, ayan. Inverter to, inverter. Inverter, sajis. Ayan, inverter. Ayan, D C inverter. Duct type, ayan. five, five tons. Ayan, sixty. Ayan siya. Hmm, so ito yung ilalagay ko. Ayan. Sa, sa kwanto eh, sa gray. Para sa gray to kita nyo, yung iba yung kulay naman niya, ayan. Uh, tapos dito. Ayan, pagka kuminsan yung sa mga damage, di ba? So sakto, ilalagay natin to.
Ayan, so lalagay na natin. Ayan. Kinuha ko na lang, tapat-tapat na lang dito. Kasi dito yun, may takip naman yan eh. May kulay-kulay yung takip niya. Ayan, so. Ayan siya. Lagay na siya dito. Sakto kasi hindi tayo nagkuhan. Ayan. Kailangan mahigpit para hindi na ulit mangyari yung kwan. Katulad nung dati, yung kwan, mainit. So thirty-four siya, nag-error siya ng thirty-four. Ayan na siya. Paandarin natin. Lagay natin yung power. Tingnan natin kung aandar. Ayan, so nakabit na natin yung power. Ayan. Ganda na ang power. Aandar na yan. Ayan. Zero na nga. Ayan, umandar na. Tapos, tuktukin natin na ganito. Ayan. Ayan, puro grabe pa ang alikabok. Ayan siya. Oh. Ah! Grabe alikabok. Ang inang niya. Kaya pala siguro nag-high ampere. Kasi yung alikabok niya. Isa pa ulit. Isa pa, isa pa. Isa pa.
Oh, grabe. Oh. Yan, yan. Ganun lang yun. Dito kasi dust eh. Kaya yung alikabok ganyan. Yan yung problema. Siguro kaya yun ang kaya nag-high ampere siya. Kaya nasunog. Nasunog yung mga kanya. Tingnan natin, umandar na ba? Ayun, umandar nga oh. Kasi dito tingnan natin yung power. Ayun, umandar na. eight point five oh. Mashallah. Nagawa nga natin oh. Walang hiya. Nagawa nga natin. Ayan, lamig dito oh. Inverter to. Ayan oh. Sunog lang to no. Oh, uh, gawa na natin. Tapos na. Mandar na. Palit lang tayo. Dito, balik ko to, to. Lagyan ko ng tire wire dito. Inverter din yan kasi nakabalot din eh. Sa, sa grid to eh. Yung wire na yan. Okay lang yan. Ito nga, nasunog oh. Yung sajid. May ganun din oh. May, kwan, may magnet. Yung ampere niya, ayan oh. Sumagad na talaga yung inverter natin, twenty-three. So pagka nakuha na niya yung lamig, pababa ng pababa yan. Ngayon pa lang yan kasi humahataw pa lang eh. Yung inverter compressor natin bumubumba pa lang kaya mataas. So ilan naman yung nakalagay dito? Yung current niya. Eh, wala nakalagay. ten kilograms, forty-one, sixty-nine input, sixty-nine watts. six thousand nine hundred watts. Ayun. Ganun pa. Linis pa, linis pa. Ayun. Ganun lang. Madumi pa eh. Kasi kaya nga, kaya nga siguro nag-high ampere. Kasi yung kwan, yung likod, alikabok. Madumi pa talaga eh. Mag-high ampere pa to. Ayan oh. Grabe ano. Ayan. Aircon pa ba to? Maabot pala ng twenty-seven ampere. Eh yung ten milli, thirty ampere lang yan eh. Kaya pala susunugin niya eh. Kaya pala. Hindi, madumi kasi yung kwan, yung, pil, yung madumi kasi yung outdoor niya kaya nag-high ampere. Ayan, so tapos na tayo. Kaya nakasarado na, sinarado na nga ni Sajid. At okay na okay na siya. Ayan. So naawa naman ako. Hinugasan ko ng konti. Ang dami nga ng alikabok eh. Ayan, lamig na nga oh.
Hinugas-hugasan ko rito sa likod. Ayan, kung makikita yung likod. Yung uh, condenser niya, ayan. Kung makikita nyo, di ba, ang dumi pa. So, okay na yan. Pahugasan natin sa may-ari. I-request natin. Ngayon lang yan. So, done na tayo dyan. Tapos na. So, ayan na siya. So, tapos na tayo. Yung ginawa natin na nasunog yung uh, wire niya, yung sa power uh, ng uh, compressor sa W U B. Ayan, so nasunog yun kasi nag-high ampere kasi grabe alikabok. Ayan po. So maraming salamat at uh, God first, una po ang Diyos. Pakatanda natin.